Yan, nakita na natin. Yan, ubi po ito. Ito. Ubi. Yan, so ihuhukay na natin. Ito na. Ito po yung mga laman ng ubi. Napakarami po. Ito, ubi to. Tatlo pa. Tatlo pa yung kukunin. Nakuha ko na yung isa. Ito, ubi. Yan. Yun, ang laki. Dalawa. Yan guys, so isang mapagpalang araw na naman po sa inyong lahat. So nandito po tayo ngayon sa isang bundok na sa gitna tayo ng isang gubat. Yan. So ang pakay natin dito ngayon, so hindi po fishing ang ating pakay ngayon dito mga ka-fishing or mga ka-province. So yan, nandito tayo ngayon sa isang bundok dahil maghuhukay tayo ng ubi. So yung ubi nating hukayin ay marami, ang ubi kasi maraming klase. Merong mga yung mamahaling ubi, yung masarap na ubi. So yung pangkaraniwang ubi lang yung hukay natin dahil may mga alaga tayong hayop, mga baboy. Ay napakamahal po ng kilo ng ano ngayon dito, ng mga pakain sa baboy, mga grower. So ang isang kilong grower dito ay 47 pesos na. So dahil mahal, naisipan ko na lang na maghukay ng ano, ng ubi. Dahil ang ubi naman dito, bihira na ngayon yung naghuhukay dahil so social na yung iba. Ayaw na nilang kumain ng nilabong ubi. So napakasarap po ng nilabong ubi. Pero napakasarap din po nito para sa mga alaga natin baboy. Dahil marami naman ang ubi dito sa gubat, di maghuhukay tayo ng ubi. Yun. So na ito po yung sako natin paglalagyan. At may nahukay na din po tayong isa doon kanina. Hindi na natin nabidyuhan. Yun, oh. Ubi na po yun. Kaya abang-abang lang po. At saka isa nga pa pala sa mga may mga alaga din pong baboy. Dahil mahal po ang pakain ng baboy ngayon, pwede rin po kayong maghukay ng ganito. Napakaganda po nito sa baboy. Napaka sustansya at napakadali din pong lumaki ng mga baboy kapag yung pakain natin ay yung mga ganito. Ilalaga lamang po natin yung ubi. Yan. Tapos siya po natin ipapakain sa mga alaga natin baboy. At pwede rin po naman sa atin, sa mga tao, siyempre pang merienda, masarap yan. Yan, so abang-abang lang po, tayo maghahanap na at maghuhukay po tayo ng ubi. Yan. Abang-abang lang po.
Yan, so maghahanap na po tayo ng ubi. Ito po yung mga katawan niya. Yan oh, tuyo na. Ito po, katawan ng ubi to. Ito pa. Yan, katawan to ng ubi. So maghahanap tayo. Dahil narito ang katawan, nandito rin ang puno nito. Yan. Ito po yung katawan. Malapit na po sa puno dahil ito po. Ito na po yung ubi. Yan, nakita na natin. Yan, ubi po ito. Ito. Ubi. Yan, so ihuhukay na natin. Napakaganda po nito sa mga alaga ko pong baboy, sa mga alaga pong baboy, yung mga may babuyan dyan na gusto pong magtipid. Pwede po itong pang-alternate na pakain sa alagang baboy. Sana po malalaki yung laman. Ah, nasaksak na. Oh. Dalawa po yung ubi rito. Ito na. Nakakuha na po tayo ng isa. Ito po yung mga laman ng ubi. Napakarami po. Ito, ubi to. Tatlo pa. Tatlo pa yung kukunin. Nakuha ko na yung isa. Ito, ubi. Yan. Napakasarap ng nilabon. Or yung ginagawang ubing halaya. Pwede rin po. Pero dahil marami po nating tanim na ganito, pang lalaga po natin para sa pakain sa baboy.
Yan, ito na po. Yun, ang laki. Dalawa. Ito. Meron pa isa. Yan. Apat. Apat po yung nahukay nating ubi. Para po tayo ay may mahukay sa susunod na taon, kailangan pong itanim po natin yung ano niya, apungoy. Para sa taon po ay may mahukay ulit tayo. Yan. Dito rin natin itatanim. Yan, ito na po. Yan, ito po yung ating sa taon po, pwede na po ulit itong hukayin. Susunod na taon. Yan, maghahanap po ulit tayo. Yan, so maghahanap po ulit tayo ng ubi. Dadalhin na natin. Ito na. Tapos ito pa yung isa, yung hindi ko na videohan kanina. Yeah. Kukunin natin yung apungoy para may tanim. Yan, maghuhukay pa po tayo ng mas marami. Dahil pupunin po natin yung dalawang sako para sa pagpakain sa baboy, para hindi na po tayo bumibili ng page na napakamahal ngayon. Yan.
Yan oh. Okay na.
A few moments later.
Yan guys, so tapos na tayo magkuha ng mga ubi, paghuhukay. Ito na yung ibang ano, mga pungoy. Tatanim lang natin ito dito at okay na, lalakad na tayo. Tatabunan ko lang. Para sa taon, may huhukayin ulit tayo. Yan, dyan natin siya tatanim. Ayos. May pampakain na tayo sa baboy, mga 2 weeks siguro. Oh, mga 1 week lang siguro to. Tapos ito, ubi rin ito, ganun din ito. Yan. Yan, ubi po lahat yan, pati po ito. Yan, isang linggo po natin papakain sa tatlong baboy ito. Mga alaga nating baboy. Napakamahal talaga ng grower, kaya ito yung kinukuha ko. Ito yung mga tanim ko ring ubi dito sa gubat. Ako rin na nagtanim niyan. Libre na ang pambili ng pakain ng baboy. Ito ang ating ipapakain sa baboy. At napakasarap din ng ano nito, nilabon or nilaga. Yan oh, napakapuputi niya no.
Napakadami. Bigat, mabigat to. Laki. Suko. Yeah. Mabigat. Pang isang linggong pakain sa baboy. Yeah. Ah. Hindi kita dumaan, eh. Yeah. Ang bigat. Libre na ang pakain ng baboy. Yan, okay na. Yan, so shoutout na lang po tayo. Shoutout po sa Rocha family at shoutout din po sa Perez family. Yan, shoutout po kay Noisky Amahido from North Cotabato. At shoutout din po kay Adel Babatio from Samar. At shoutout din po kay Darwin Castillo, yan. At shoutout din po kay Dwight Mix Vlog. Paki-check na, paki-tama na lang po kung tama yung pagkabigkas natin, idol. So Dwight Mix Vlog.
Yan, shoutout sa iyo. Salamat sa suporta. Yan. At shoutout din po kay Nan TV Mix. Yan. At shoutout din po kay Betram TV. At shoutout din po kay Kapitana Binosa. At shoutout din po kay Sunflower Kitchen. At shoutout din po sa ating kabayan na si Tia Gina Channel. At shoutout din po sa ating kaibigan na si Sinihan. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Joel TV. At shoutout din po kay Kabendor TV. At shoutout po kay Kapana TV Adventure. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Lucasi. Shoutout din po kay Fishing, Kapishing. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay J Labog Vlog. At shoutout din po kay Rapis Per Fishing. Yan, shoutout sa iyo, idol. At shoutout din po kay Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout. At shoutout din po kay Kailog TV. At shoutout din po kay Hunt Maising TV. Shoutout din po kay John TV Vlog. At shoutout din po kay Yung The Hunter. At shoutout po kay Jun Fishing TV. Yan, shoutout po. At shoutout po sa lahat ng ating mga silent viewers dyan at mga subscriber. At shoutout din po sa ating mga tropa dyan sa paglilimas sa ilog. So wala na po tayong malimasan dahil sa matinding tag-init po ay halos 10 sapa na po dito ang wala na talaga pong tubig. Kati na. So ipapakita ko yan sa susunod nating mga video. Bali dalawang ilog na lang po yung may tubig dito sa aming lugar. Natuyot na po ng tag-init dahil nasa 8 months na po ditong hindi umuulan. Hindi po bumabaha ang ilog. Yan, so El Nino. So maraming hipon po ang mga nagkamatay na, natuyo na po, wala na po silang matirhan. So ilan-ilan na lamang po. So kaya hindi na rin po tayo gaano makapag-fishing dahil po tuyo na. Yan. So sa mga gusto nga po pala magpa-shoutout, ay mag-comment lamang po kayo sa ating comment section para ma-shoutout po ko po kayo sa susunod nating mga video. Yan. So sana po patuloy niyo po suportahan ang ating YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa palagi pong pagsuporta, lalo lalo na po sa ating mga kaibigan, mga vloggers na laging nandyan para manood ng ating video. So napakalaking bagay na po yun, at lalo na po sa mga hindi pag i-skip po ninyo ng ads. Yan, so malaking tulong na po yun sa ating munting channel para makasahod din po tayo.
Yan, so malaking tulong na po yun. Kahit pa isa-isang ads po na hindi nyo na-skip. Malaking bagay na po. So maraming maraming salamat po again. Maraming maraming salamat po ulit at God bless po sa inyong lahat. Abangan po ninyo ang pag-update ko sa mga sapa po dito dahil natutuyot na. Tuyo na. Wala na po talagang tubig. So 10 sapa na po dito, wala nang tubig. Wala na mapaglabahan ng mga tao sa ilog. Yan. So abang-abang lang po at papakita ko sa inyo yung mga spot na wala na talagang tubig, yung pinagkukunan natin ng mga hipon. So lang po at sa susunod na ulit na mga nating i-upload na video.